Mega mega love shout out sa lahat ng nananaw. Oh, layo kay tao mong driver. Layo kay tanan. Oh, ang ganda ng tanawin. Woo! Oh, like done, boss. Ay, thank you very much. Ah, kapot nagsampo ang ano no, onse.
Sa akin, wala. Pinatay ko.
Bakit mo binatay? Pag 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 Ay, mega mega love shout out. Oh, fifteen na. Maraming salamat sa mga naka fifteen dyan.
Ikot. I, i, ang train na sinasakyan namin, iikot siya sa Parque Juan Carlos.
Ito, umiikot kami. Umiikot. Oh.
Ayun.
Itong Parque Juan Carlos, mega mega love shout out lahat. Buenas tardes a todos.
Pag may pumara nito, hihinto siya?
Hinto siya sa parada.
Aani, dili.
Hey! Ayan o, ang ganda ng tanawin. Wow, mega mega love shout out sa lahat. Ayan, ito yung Parque Juan Carlos. Ma'am, bye-bye ma'am, bye-bye.
Ay.
Ah, nangislob si ma'am. Ah, di ba? Oh, may tubi-tubi dito sa taas, oh. Tubi. Ang ganda, ma'am, Diyos sila, oh.
Ganda ng tinaas na bundok.
Enjoy. Ngayon, ngayon lang, ngayon lang kami nakasakay dito. Dati, iniikot namin ito, naglalakad kami. Pero sabi ko, mayroon namang masakyan na ganito, libre.
Train dot dot.
Wow! Chut chut!
Then, prohibido comer, fumar, abrir las puertas de los vagones o saltar del tren en marcha. Cualquier incidente dervirá, de, dervirá en el suspensión de servicio.
Hi, Josila. Ayan, dikitan mo yan si Ma'am Josila Carnalde. Legit natin, mga kaibigan. Wow! Yuhuu!